Today I did talk, I did spoke with CJ already. She are so nice. She are so nice. She are so kind. Yes, she are so kind. She accept every condition. She want to support the organization. Thank you so much for Filipino fans. Mabuhay. I'm very, very appreciate your girls. She are very beautiful from inside to outside. When she know the problem, she call me first. But during that time, I'm very busy, so I call her back. CJ, she always support my good feeling. And she said, "I'm ready to work even like 3 or 4 months. It's not a problem," because she want to continue the more power of MGI. Okay, and she said, "Oh, Papa, don't sad." Okay, I getting better. ทุกคนเหลืออีก 5 กล่องเองทุกคนชำระด้วยนะครับ So for sure, I will announce CJ will take the crown for the winner of Miss Grand International 2024 very soon. I still checking the schedule, and she will go to many places around the world. Start from, okay, Guatemala is not possible because she crowned on 31st. She will go to Spain, she will go everywhere, okay? She will go everywhere and she will get the money. Yeah. She will follow our organization policy. Yeah. And she will take some money for Brazil Gupta. Okay? Philippine, who from Philippines watching me right now? Okay, I am very appreciate to your queen and taking care. Start from right now, she will take over the winner of Grand International 2024. But we will do the official announcement for you. Please proud to herself for this title event is not complete for one year. But do not worry anything. She will take over and do not concern about the next Miss Grand Philippines. Do not worry anything because of we not concerned about you get the crown, the first crown, you cannot back to back. And not in this situation we are separate. Okay, we are separate the meaning. Don't worry anything. Okay, she helped me. She helped me in this moment. Okay, it's not complicated in between the next queen of Grand Philippine because you know, all Filipino, you want your queen win on the stage. Yeah, it's not a problem. It's not the conflict together.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating pinakabagong video. At mga kapolitika, ang inyo pong napanood ay ang statement ni Sir Nawat dito sa kay CJ Opiaza dahil officially ay tinanggap na ni CJ yung offer na kung saan ay siya ang mag-assume or mag-take over ng Miss Grand International 2024 winner na iniwan ni Rachel Gupta ng India. Pero meron rin pong mga against dito kasi sinabi ni Mr. Nawat na kung mag back to back daw ng winner ang Pilipinas para sa 2024 at 2025 ay wala di umanong problema sa kanya. So ang sabi ng mga netizen ay against sila dito, bakit parang sa Pilipinas na lang ngayon nakatuon ang mga beauty pageant organization. At ito yung ating pag-uusapan. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At patuloy po nating tinututukan itong makaganapan dito sa Miss Grand International matapos ang kanilang grand announcement kahapon na sinipa na nila itong Miss Grand Winner 2024 na si Rachel at ipapalit or mag-assume itong si CJ Opiaza. But to think, mga kapolitika, I believe na itong si Mr. Nawat, nung nalaman na merong behavior issue itong si Rachel Gupta in the first place ay siguro nanghinayang rin sila kung bakit hindi pa ibinigay kay CJ yung corona. Okay? So talagang hindi nila mahindian or ma-ignore itong beauty ni Miss India kung kaya siya talaga ang pinili ng organization. But to think na nagkaroon na ng mga samot-saring issue, siguro meron ring mga moment na kung saan is nagsisi or nanghinayang sila kung bakit hindi pa binigay kay CJ ang Golden Crown ng Miss Grand International. At ang maging reaction ko naman ay siguro tanggapin lang natin dahil andito na po tayo sa ganitong sitwasyon at wala na po tayong magagawa. Whether we like it or not, ay si CJ Opiaza na talaga ang Miss Grand International 2024. At sinabi naman ni Mr. Nawat kung magkaroon ng back-to-back or magkaroon muli ng isang CJ Opiaza na competitor dito sa Miss Grand ay walang problema sa kanya. Samantala, nag-react rin po ang mga kapitbahay natin, especially yung mga Vietnamese at itong mga Indonesian. Mga kapolitika, nag-react na naman po sila na ang sabi nila ay ngayon daw na napasa atin yung Golden Crown kasi Grand Slam na nga tayo yung merong anim na corona sa mga pageant or major pageants after ng Puerto Rico and then Philippines na. So ito ay isang makasaysayan. So hindi talaga maiwasan na mapariak ang ating mga kapitbahay na sinasabi nila na kung saan ay ano di umano ang Pilipinas, wala nang cooking show dahil napasa atin na yung corona. So ang maging reaksyon naman natin dito ay talagang hindi pa rin sila makamove on, mga kapolitika. Instead na isupport na lang na ang Pilipinas ay nanalo, sila ay lagi talagang nagko-comment, hindi talaga maiiwasan yun.
Dahil kumbaga tayo ang tinitingala, ang Pilipinas ang standard pagdating sa mga beauty contest sa Asia. Okay? So yun ang aking mag-reaction at even nga itong si Ivan Gunawan ay napareact rin. At yung mga kasamahan ni CJ Opiaza doon sa Miss Grand International 2024, yung mga runner-ups ay napareact na kung saan ay tama yung sinabi nila na itong si Miss France, ang sabi niya, tama daw yung sinabi niya patungkol kay Rachel Gupta, it's just that na misinterpret lang daw siya. Ang ibig sabihin lang nito, mga kapolitika, ay lubos or higit na mas nakakakilala sa kanya ay yung mga babae na kasama ni CJ Opiaza doon sa Miss Grand International 2024. So basically ay alam nila ang totoong ugali ni CJ. Okay? So marami ang nagmamahal sa kanya at we always support CJ Opiaza at dito sa kanyang Grand Coronation sa Miss Grand International, at ito po yung ating abangan. Ano, mga kapolitika, anyong mag-reaction dito sa sinabi ni Mr. Nawat kung magkaroon daw ng back-to-back ang Philippines sa 2024-2025 na Miss Grand International ay walang problema sa kanya? Sa inyo ba ay okay lang? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.